Now, ah,
Ya, stop sa ya. Kay mag-makeup ni.
ayaw. Aday mag-makeup nga nagtrabaho. Para mga guys oh, mga gwapa kay ning mga dalaga diri sa Malinao ba oh, mga buotan kaayo. Nagtuhok og pukot.
Ana ana pag
Hi, hello.
Ana ana.
Na kana ba? Kana.
Lingi sin.
Ana. Kani si Manang. Kani si Mi, si Misan. Si Maymay daw ni siya. Maymay. Hello, Maymay.
Alias Maymay.
Hi, hello, Sinsin. Hi, Ping. Katubang po dire. Ay, mga gwapo kayo sila oh. Mga buotan kayo ni sila, guys. Oh?
Kay iba trabaho.
Awa ni oh, way mga klase. Kaning walay mga klase.
Ana puro to ay lang papa.
Ito yung dako-dako, guys. <laughs> Oh.
Ay lang papa.
Oh, mo ni oh, mga dalaga sa Malinao, mga buotan kayo oh. Ang na asa pa man mo ani. Yung mga mga ulitaw nga mga buotan po di Paris ani. Oh, nara.
Afam ra mong
Mga ay mga apam di ay guys, ang ilahang ganahan oh. Kasi to mga apam mga buotan. Oh, na mga guys, oh, ang mga buotan sa Malinao, mabuhay. Taga Malinao mabuhay ni sila, o gusto sila og nay mangutana ani. Kani oh, arat na.
Arat na lambay ni.
Na mga buotan kay sila oh. Lahi ni ang amo ang kuan diri guys, oh, kanang magtahi. Pukot. Tuloy gyud ang kuan ni ba ulitaw oh. Ano oh. <laughs>
Lambay.
Ako ay butang ni diri sa caption nga tuloy ang ulitawo sa pukot. Okay na, sige, bye.